Hi guys, nasa Sun Tower tayo sa nandito na naman. Ikaw na naman gumawa. Marami mong ginagawa. Babatuhin kita. Maraming ginagawa. Ang lakas mo naman. Ikaw pala at may-ari nito. Aray ko. Sa'yo lahat ako natutroll. Yeah. Akala ko ako. Ha? Sisipain kita. Pasalamat ka. Pasalamat ka. Wala ditong emotional man. Pwede kang pasipain. Kung sa tunay na buhay talaga, sisipain kita. Tsaka, ikaw nagpapatrol sa akin, no? Pangit ang open mo, nakakatroll. Grabe yan, oy. Aray ko. Ah. Ayoko talaga. Unang ano ko pa lang, nandito lang sa malapit. Troll na kaagad.
Ana.
Pasalamat ka. Walang ginagawa sa'yo masama. Papakay kita sa aso namin. Tsaka, marami namang ginagawa nito. Bilyon ba pera mo pa para makagawa nitong maraming ganito? Baka lahat ng gantong tower ikaw may gawa, aray ko. Wag na. Sorry na lang. Ayoko na laro mo. Pero parang medyo good naman siya, no? Medyo good. Parang medyo di siya mahirap. Parang medyo, pero parang medyo di na nakita ang ulo ko. So, ito na, oy. Nagpatak na ta. Nagpatak. Yan, oh. Ang dali, ba't di kayo makababa dyan, oh? Yan! Bala ng babaeng yan, di marunong. Ay, ah! Mag-aral ay di biro, nanakit ang ulo ko. Ya, ya. Mag-aral ay di biro, nanakit ang ulo ko. Pag ika'y tumayo, lagot ka sa iyong guro. Huwag ka munang pasaway, may listahang maingay pag ako nadamay. Mama, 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 mama. Mau, mau, mama, mama, mau, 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 mama, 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 mau, mama, mama, mau, mau, mama, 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 mau, mau. Basic lang talaga niya, oh. Oh. Hmm? Walang makakatalo sa real game boy na yan, boy. Boy, boy, boy. Ama, ama, wala mo.
Ay! Ay! Sarang. Gusto niyo ba kumanta ng Saranggola Lilipad? 3, 2, 1. Saranggola lilipad sa kahilang kalangitan. Alam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo ng panang kalangitan, di mapapalitan ang pagkakaibigan. Oh, di ka? Ano, gusto nyo request nyo sa akin, di ka nasa YouTube tayo. Gusto kantahin ko sa TikTok yon. Okay. Tapusin muna natin to. Habang nag-obby, kakanta tayo sa Saranggola Lilipad. Ipapost din natin sa TikTok. Pero hindi ganito video. Yung bagong video lang. Yeah. Saranggola lilipad sa kahel ng kalangitan. Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo ang kalangitan, di mapapalitan ang pagkakaibigan. Di ko sure kung, kasi siyempre may mali naman tayo. Ay, yung mali natin, basta. Kaya na mag ano, kung gaano kaganda, kung gaano ka rate nyo, kung gaano katama yung ating inch of the night of the night of the 7 of the 6 of the 5 of the 4 of the 2 of the 1 of the 8, 19, 16, 15, 14, 12, 11, 10, 9. May the soda pop. May the soda pop, may the soda pop. Olira, may the soda pop.
Send
May the soda pop.
Authentication code. Ano, may ganito pa.
Oh, di ka gayon lang yun. Napakataas ko na. Kakanta na lang ulit. Kay po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo tunay na kalagayan ko. Ganito kasi yun. Pasya ng bakurang.